Good afternoon guys, panibagong araw, panibagong vlog. Mayroon na naman tayong isang natapos na outlet universal. Yan guys, puging-pugi na. 110 kaliwa, 220 kanan. Yan po ang ano dito. Yan, dito naman tayo ngayon sa kabila. Iyon, oh. Iyon. Ito yung luma. Nako. Nako. Sinauna pa talaga. Oh. Pula. Yan guys, pula yung ginawang earth. Ang live itim, dalawang itim. And dito, yun, magkadikit dito sa kabila. Magkadugtong yung linya. Ibig sabihin, ito ang ibabaw ang magkahiwalay. Kasi kaliwa 110, 220 yung kanan. Yan. Ibig sabihin, yung isa lang yung cut. Yan, ibabaw lang. Nakakat nila. Ngayon, sa bago, gagamit tayo ng jumper. Yan, meron siyang jumper dito sa isang live. Kukuha tayo ng isang live para sa 110. Then earth, earth ground. Dito yung dalawang live. Dahil line to line tayo. Kaya sa jumper tayo kukuha ng isa. So mayroon dito itong butas na to na dalawa. May papasok dito na isa, dito sa kabila dalawa. Hihiram tayo, babaro tayo ng sa isang linya. And then yung isang linya ng ground dito sa kabila. Ayan. Kaya ayan, abang-abang guys. Pakita ko sa inyo yung tamang linya sa universal. Yan, universal po yan. Yan, meron tayong tester. Ayan guys, may dalawa na tayong nakabit na na wire. Yan, meron ng 110. Yan, kabila na yan. Yan yung puti na wire. Yan yung jumper natin. Galing sa 110. Yung itim na yan. 110 yan.
Tapos magdadagdag na tayo ng isang itim para dito sa 220. Dagdag na 110 para sa isang linya, yung kanan. Yan. Meron na tayong 110. So 220 naman. Ayan na guys. Dalawang itim, 220. Isang jumper at ground or earth. Yan na po yung ating 110 to 20. Ayan. Counting tips para sa mga baguhan. Yan po sa universal. Kung gusto mo magkaroon ng 110. Sa ano lang po ito? 3 piece kung tawagin ang wiring niya. 3 piece. Yan yung ano niya sa kuryente. Tatlo po yung wire niya. Sa galing sa poste. Dalawang nakabalot at isang walang balot. Yan ang earth, yan yung pula. At and then ang ating dalawang hot or dalawang 110 equals to 20. Yan po yung dalawang itim. Yan, mayroon tayong jumper. Dahil nanghingi tayo. Galing sa isang live 110 para magkabuo ng 110 yung kaliwa. Yan. Pakita ko rin sa inyo yung supply natin pagkatapos ko ma-install para malaman nyo na 110 ba talaga at saka 220. Ayan na guys. Tapos na ang pangalawang outlet. Ngayon susukatin na natin ang kabilang. Ayan guys, 110. Yan. Bitawan. Focus natin ha. Yan na. 100. Yan, magsusubra yan. Yan ah, 110. Nasa ano na siya. Yan ah. Convincing, 110. And then, yung 220 natin. Ayun. 220. Kanan. Sapul. Ayan na guys. Din, pakita natin sa kabila na ganun din, 110 din at saka 220 ang kabit ni ang pangalawang outlet na kinabit ni Rickman. Ayan na guys. Ayan na, 110 tayo. Tingnan natin, ayan, kalahati. And then, kabila, 220. Medyo malabo.
<laughs> Ay, magkatama ay. Ayan. Ayan, 220. Sagad. Ayan o. Okay na. Mayroon na tayo papugi na ano. Dalawang outlet. Yan, ano na lang to, blank cover. Yung dalawa na yan. At may ano pa. May ito pa. Yan, mga switch na yan. Hindi ko na ipapakita sa inyo guys. Dahil basic nga lamang yan. At pwede rin hiwalay na. Ayan guys, thank you for watching sa ating vlog for today ang tungkol sa outlet na 110 at 220. Universal na po siya guys. Kahit ano na po ang isaksak ninyo at mga lahat na klase na ano, saksakan ay pwedeng pwede na. Nasa halaga ng 400 mahigit ang isa. Yan guys. Salamat sa panonood. Thank you for watching. Bye bye.